Ngayon, pag-aralan natin ang salita ng Diyos sa sermon na may titulong Ang ginawa ng kaaway at ang mga kahihinat na nito. Buksan natin ang Matthew chapter 13 verse 24. Matthew chapter 13 verse 24. Nagbigay siya sa kanila ng isa pang talinghaga na sinasabi, ang kaharian ng langit ay tulad sa isang taong naghasik ng mabuting binhi sa kanyang bukid. Ngunit samantalang natutulog ang mga tao, dumating ang kaaway at naghasik ng mga damo sa triguhan at umalis. Kaya't nang sumibol ang mga halaman at namunga ay lumitaw rin ang damo. At ang mga alipin ng puno ng sambahayan ay dumating at sinabi sa kanya, Panginoon, hindi ba't mabuting binhi ang inihasik mo sa iyong bukid? Saan kaya nang galing ang mga damo? Sinabi niya sa kanila, sino ang gumawa nito? Isang kaaway ang gumawa nito. Sino ang kaaway? Sa verse 39, sinabi ni Jesus na ang kaaway na naghahasik ng mga damo ay ang jablo. Ipinaliwanag ni Jesus na ang kaaway na naghasik ng mga damo sa triguhan ay ang jablo. At sinabi sa kanya ng mga alipin, Ibig mo bang kami pumaroon at ipunin ang mga iyon? Ngunit sinabi niya, huwag. Baka sa pagtitipon ninyo ng mga damo ay inyong mabunot pati ang trigo. Hayaan ninyong magkasama silang tumubo hanggang sa anihan at sa panahon ng pag-aani ay sasabihin ko sa mga manggagapas, tipunin muna ninyo ang mga damo at pagbigkisin ninyo upang, ano? sunugin. Sa madaling salita, <coughs> itatapo ng mga ito sa impyerno. Paano naman ang trigo? Ngunit ipunin ninyo ang trigo sa aking kamalig. Sa talinghagang ito, sino ang nagasik ng na mga damo sa trigohan? <coughs> Dahil namumuhay tayo ngayon ng mapayapang buhay, hindi tayo gaanong nagagalit sa kaaway na naghasik ng mga damo at nagpalaganap ng paglabag sa kautosan. Gayunman, pag nakikita natin ang digmaan sa pagitan ng Israel at Palestine o ang digmaan sa pagitan ng Russia at Ukraine kung saan maraming tao ang namamatay, nagagalit tayo. Bakit nila ito ginagawa? Ano ang dahilan kung bakit nila iyon ginagawa? Sa parehong paraan, sa espiritwal na pananaw, hindi matiis ni Jesus na makita ang kanyang mga anak na nagbubuhos ng maraming dugo. Kaya para madaling maintindihan ng sangkatauhan ang sitwasyon, ginamit niya ang talinhaga ng mga damo at tinuro sa atin na inaakay ng jablo ang maraming kaluluwa tungo sa walang hanggang lawa ng apoy. Ngayon nais ng Diyos na ang lahat ng kanyang minamahal na anak ng Zion ay ligtas na makabalik sa kaharian ng langit sa pamamagitan ng tapat na pagsunod sa kalooban ng Diyos. Mga kapatid, maaaring marami sa inyo ang may mga anak. Pag ang mga anak nyo sa eskwelahan, umaasa kayong makakabalik sila ng ligtas. Nag-aalala kayo na maaaring may mangyaring masama. Bilang magulang, lagi niyong inaalala ang kaligtasan ng inyong mga anak. Gayunman, sino ang nag-uudyok ng masasamang gawa sa espiritual? Iyon ay ang Diyablo. Ang Diyos ang pinaka nakakaalam kung ano ang ginagawa ng Diyablo. Dahil ang Diyablo ay gumagawa ng mga ganitong bagay na hahantong sa walang hanggang paghuhukom, sinabi ng Diyos, dapat kayong mag-ingat tungkol dito hindi kayo dapat na mahulog sa tukso. Sa pamamagitan ng mga katuroan ng Biblia, ibinibigay ng Diyos ang mga tagubiling ito para sa ating kaligtasan. Pumunta tayo sa verse 36. Tingnan natin ang verse 36. Pagkatapos ay iniwan ni Jesus ang napakaraming tao at pumasok sa bahay. Lumapit sa kanya ang kanyang mga alagad na nagsasabi, Ipaliwanag mo sa amin ang talinghaga ng mga damo sa bukid. Sumagot siya at sinabi, ang naghahasik ng mabuting binhi ay ang anak ng tao. Ang bukid ay ang sanlibutan. Ang mabuting binhi naman ay ang mga anak ng kaharian. Subalit ang mga damo ay ang mga anak ng masama. Ang kaaway na nagasik ng na mga ito, sino ang kaaway? Ay ang jablo. Ang anihan ay ang katapusan ng sanlibutan. At ang mga manggagapas ay ang mga anghel. Kaya't kung paanong tinitipo ng mga damo upang sunugin sa apoy, gayon din ang mangyayari sa katapusan ng sanlibutan susugoyin ng anak ng tao ang kanyang mga anghel at titipunin nila sa labas ng kanyang kaharian ang lahat ng mga sanhinang pagkakasala at ang mga gumagawa ng kasamaan. At itatapon nila mga ito sa pugo ng apoy. Doon ay magkakaroon ng pagtangis at pagngangalit na ng mga ngipin. Kung magkagayoy, magliliwanag ang mga matuwid na tulad ng araw sa kaharian ng kanilang ama. Ang mga may pandinig ay makinig. Dapat na alam natin kung ano ang ginawa ng kaaway na ito. Para ligtas na makauwi ang mga anak mula sa eskwelahan, binabalaan sila ng mga magulang sa pagsasabing, kahit na alokin kayo ng isang estranghero na bibilhan niya kayo ng candy, huwag na huwag kayong sasama sa kanya. Hindi ba't ganito tinuturuan ng mga magulang ang kanilang mga anak? Sa kasamaang palad, may mga anak na hindi nakikinig sa kanilang mga magulang. Ito ay dahil labis na nakatutokso ang mga candy. Ganito tinutokso ng masasamang tao ang mga bata. Ito ang eksaktong ginagawa ng Diablo. Kaya ayon sa Revelation chapter 20, saan mapupunta si Satanas? Siya ay itatapon sa walang hanggang lawa ng apoy. Bilang kahinatnan ng kanya mga aksyon, haharapin niya ang ganitong parusa. Nasusulat na hinasik ni Satanas ang mga damo. Ano ang realidad ng mga damo? Titipunin nila sa labas ang lahat ng lumalabag sa kautosan at itatapon ang mga ito sa pogon ng nagniningas na apoy. Tipunin ang mga damo at pagbigkisin ninyo upang sunugin. Kung ipagkukumpara ang dalawang ito, ano ang paglabag sa kautosan? Ang paglabag sa kautosan ay ang katotohanan ng mga damong hinasik ni Satanas. Kaya sa mundong ito, may mga damo. Gaya ng linggong pagsamba, Pasko at paggalang sa krus na wala sa Biblia. Ipinaalam na sa atin ni Jesus ang kahihinatnan ng pagkahasik ng mga damo sa simbahan at sa mundo. Kaya hindi natin dapat natahakin ang maling landas. Dapat nating piliin ang landas ng kaligtasan at taglayin ang karunungan para maabot ang walang hanggang kaharian ng langit sinusunod ang katotohanang hinasik ni Kristo. Kung gayon, kilalaning natin ang kaaway na naghasik ng mga damo rito. Buksan natin ang Revelation chapter 13. Tingnan natin ang Revelation chapter 13 verse 2. At ang halimaw na aking nakita ay katulad ng isang leopardo at ang kanyang mga paa ay gaya ng sa oso at ang kanyang bibig ay gaya ng bibig ng leon at ibinigay rito ng dragon. Sino ang kinakatawa ng dragon? Ito ay ang Diablo. Sa Matthew chapter 13, nilarawan ito ni Jesus bilang ang kaaway na nagasik ng mga damo at ipinaliwanag ni Yesus na ang kalaban ay ang Diablo. Ang lahat ng ito ay tumutukoy sa parehong nilalang. At ibinigay rito ng dragon ang kanyang kapangyarihan, ang kanyang trono, at dakilang kapamahalaan. Ang mga tumanggap ng kapangyarihan mula sa dragon ay gumagawa ng gawain ng jablo sa huli. Dahil minana nila ang espiritu ng jablo, ginagawa nila ang gusto ng jablo. Kung gayon, sa mundong ito ngayon na hinahalin tulad sa bukid, naroon ang lahat ng uri ng mga damo. Mula kanino nila natanggap ang kapangyarihan? Malinaw na sinasabi ng Biblia na ibinigay ng dragon sa halimaw ang kanyang kapangyarihan at trono at dakilang kapangyarihan. Kaya isinasagawa ng damo ang eksaktong bagay na tinanggap nila mula sa dragon. Sa kabilang banda, isinasagawa eh ng trigo ang eksaktong bagay na tinuro sa kanila ng Diyos. Kaya dapat tayong maging mga tunay na bantay sa panahong ito, na nakakakilala ng katotohanan mula sa kasinungalingan at ng tunay na simbahan mula sa mga bulaang simbahan. Magpatuloy tayo sa verse 3. Ang isa sa mga ulo nito ay parang pinatay, ngunit ang sugat nito na ikamamatay ay gumaling. At ang buong lupa, ibig sabihin, ang lahat ng tao sa mundong ito ay namamanghang sumunod kanino? Sa halimaw. Mula kanino tumanggap ng kapangyarihan ang halimaw? Tumanggap ito ng kapangyarihan mula sa diablo at sumunod sa kanya ang buong lupa. Tingnan natin ang verse 4. Ang mga tao ay sumamba sa dragon sapagkat ibinigay niya ang kanyang kapangyarihan sa halimaw at sinamba nila ang halimaw na sinasabi Sino ang katulad ng halimaw at sino ang makakalaban dito? Ang halimaw ay binigyan ng isang bibig na nagsasalita ng mga palalong bagay at ng mga kalapastanganan. At pinahintulutan siyang gumamit ng kapangyarihan sa loob ng apat na dalawang buwan. Ibinuka niya ang kanyang bibig upang magsalita ng mga kalapastanganan sa Diyos, upang lapastanganin ang kanyang pangalan at ang kanyang tahanan gayon din ang mga naninirahan sa langit. Hinahadlangan niya ang Diyos at sinisiraan ang bayan ng Diyos. Sino ang gumagawa ng mga bagay na ito? Iyon ay si Satanas, ang Jablo, na nilalarawan bilang isang dragon sa Biblia. Pahihirapan niya ang bayan ng Diyos, guguluhin ang makalangit na ina, at sisiraan ang katotohanan hanggang sa huli. Kaya dapat nating sundin tanging ang mga katuroan ni na ama at ina at magsikap na makapasok sa kaharian ng langit. Magpatuloy tayo sa verse 6. Ibinuka niya ang kanyang bibig upang magsalita ng mga kalapastanganan sa Diyos, upang lapastanganin ang kanyang pangalan at ang kanyang tahanan gayon din ang mga naninirahan sa langit. Ipinahintulot din sa kanya na makipagdigma sa mga banal at sila'y lupigin. Binigyan siya ng kapangyarihan sa bawat angkan, bayan, wika at bansa, at ang lahat ng naninirahan sa lupa ay sasamba sa kanya. Ano ang ipinapahiwatig ng lahat? May kahit ni isang tao ba ang hindi kabilang dito? Wala. Ang lahat ay sasamba sa kanya. Ang lahat na ang pangalan ay hindi nakasulat sa aklat ng buhay ng kordero na pinaslang buhat ng itatag ang sanlibutan. Dahil nasa ganitong sitwasyon ang mundo na napupuno ng mga damo sa lahat ng dako. Ano ang ginawa ng Diyos? Dumating ang Diyos sa laman at inakay niya mismo ang kanyang mga anak. Paulit-ulit na nagpapaalala sa kanila na huwag kalimutan ang mahalagang katuruan. Manatili sa pananampalatayang ito, ang mga pisikal na digmaan ay nakatatakot at malupit, pero ang spiritual na digmaan ay mas matindi ang mga kahinatnan ay magiging walang hanggan. Makakaranas sila ng kirot at dalamhati magpakailanman. Kaya pumarito si ama at Ina sa laman. Desperadong nagsisika para iligtas ang kanilang mga anak mula sa sitwasyong ito. Nasusulat sa Revelation chapter 13. At ang lahat ng naninirahan sa lupa ay sasamba sa kanya. Ang lahat na ang pangalan ay hindi nakasulat sa aklat ng buhay ng kordero na pinaslang buhat ng itatag ang sanlibutan. Nasa kaninong panig sila? Nakatayo sila sa panig ng halimaw. Maliban sa mga tao na ang pangalan ay nakasulat sa aklat ng buhay ng kordero, ang lahat ay nasa panig ng halimaw. Kaya ipinalam ito sa atin ng Diyos sa pamamagitan ni Apostol Juan. Gayunman, ang pagkakaiba ay laging malinaw. Laging hinahayag ng jablo ang kanyang katangian sa pamamagitan ng hindi pagsunod sa mga kautosan ng Diyos. Sa kabilang banda, laging iginagalang ng bayan ng Diyos ang mga kautosan ng Diyos. Sa pamamagitan ng kanyang mga katuruan, muli silang ipinapanganak bilang mga mamamaya ng langit at nababago ang kanilang mga pag-uugali. Hindi ba't ito ang katuruan ng Biblia? Pumunta tayo sa chapter 12 verse 9. Sa Revelation chapter 13, nasusulat na ibinigay ng dragon sa halimaw ang kanyang kapangyarihan. Suriin natin kung sino ang dragon na ito. Verse 9 At itinapon ang malaking dragon, ang matandang ahas. Ang matandang ahas ay ang ahas na tumukso kay Eva sa halamanan ng Eden. Ang tinatawag na Diablo at Satanas ang ano? Mandaraya sa buong sanlibutan. Sa katunayan, ang mandaraya ay nangangahulugang nanlilinlang. Nililinlang ni Satanas ang buong sanlibutan. Nilililang lang niya ang buong mundo. Siya ay itinapon sa lupa at ang kanyang mga anghel ay itinapong kasama niya. Sa huli, ipapakita nila sa lupang ito ang parehong mga gawa na ginawa nila laban sa Diyos sa langit. At ang katangian nila ay na hindi nila kailanman sinusunod ang mga kautosan ng Diyos. Hindi nila sinusunod ang mga utos ng Diyos. Ito ay tunay na katakataka. Gamit ang kanilang mga labi, sinasabi nila na sinasamba nila ang Diyos, pero hindi nila kailanman sinusunod ang mga utos ng Diyos. Ito ang katangian nila. Kaya naman, pag sinabi ng Diyos, ipangilin ang sabat, nangingilin sila ng linggong pagsamba. Pag sinabi ng Diyos, ipagdiwang ang Pasko, nagdiriwang sila ng Pasko. At pag sinabi ng Diyos, huwag magtirik ng krus dahil ito ay isang Diyos-Diyosan, nagtitirik sila nito. Sino ang gumagawa ng mga bagay na ito? Ito ay ang mga tinapon sa lupa. Mga kapatid, sa Matthew chapter 7, ipinahayag ni Jesus ang kanyang pagkadismaya. Ano ang tunay na pagkakakilanlan ng mga ito? Tingnan natin ang Matthew chapter 7. Matthew chapter 7 verse 13. Pumasok kayo sa makipot na pintuan, sapagkat maluwang ang pintuan at malapad ang daang patungo sa kapahamakan, at marami ang pumapasok doon sapagkat makipot ang pintuan at masigip ang daang patungo sa buhay at kakaunti ang nakakatagpo niyon mag-ingat kayo kanino sa mga bulaang propeta sinabihan niya tayo na mag-ingat sa mga ito mag-ingat kayo sa mga bulaang propeta na lumalapit sa inyo na may damit tupa ngunit sa loob ay mga ano ganid na asong gubat kung gayon paano natin sila makikilala dahil sila ay nakadamit tupa, inaakala natin na sila ay mga tupa. Kaya tinuro sa atin ni Yesus ang sagot. Tingnan natin ang verse 16. Makikilala ninyo sila sa kanilang mga bunga. Nakakapitas ba ng na mga ubas sa mga tinikan? O ng mga igos sa mga dawagan? Gayun din naman, ang bawat mabuting puno ay mabuti ang bunga. Ngunit ang masamang puno ay masama ang bunga. Hindi maaaring mamunga ng masama ang mabuting puno at mamunga ng mabuti ang masamang puno. Bawat puno na hindi mabuti ang bunga ay pinuputol at itinatapon sa apoy. Kaya't makikilala ninyo sila sa kanilang mga bunga. Makikilala natin sila sa kanilang mga bunga. Sa pagtingin sa bunga, nagiging malinaw kung kaninong katuruan ang sinusunod nila. Kung ang isang tao ay nangingili ng linggong pagsamba, kaninong katuruan ang sinusunod niya? Ayon sa Biblia, sinusunod niya ang mga katuroan ni Satanas. Paano naman ang Pasko? Hindi ba't hinahayag ng Diyos na ang mga ganitong tao ay sumasamba sa Diyos Diyos ang araw? Sa kanilang mga bunga, matutukoy natin kung sila ba ay mga totoong propeta o mga bulaang propeta. Ang ibig niyang sabihin ay, pag nakakita kayo ng isang bunga, makikilala niyo kung ito man ay puno ng mansanas o puno ng kastanyas. Paanong hindi niyo ito magawang makilala kahit na nakita niyo ang kanilang mga bunga? Naawa siya sa atin. Hinasik ni Satanas ang mga damo para sa layunin ni Satanas. At ang Diyos ay naghasik ng magagandang trigo para sa layunin ng Diyos. Ngayon, ang trigo ay nabubuhay kasama ng napakaraming damo sa bukid. Para mabilis na mahanap ang mga trigo ng mga anak ng Zion, sinabi ng Diyos na makikilala ninyo sila sa kanilang mga bunga. Alamin natin ito sa pagpunta sa verse 21. Hindi lahat ng nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang gumaganap ng kalooban ng aking ama na nasa langit. Hindi ba't ang araw ng sabat ay kalooban ng Diyos? Kaninong kalooban ang linggong pagsamba? Ang linggong pagsamba ay hindi kalooban ng Diyos. Kung gayon, kaninong kalooban ito? Gaya ng nasusulat sa Revelation chapter 13, ibinigay ng dragon ang kanyang kapangyarihan sa halimaw. Ang buong lupa ay sumunod sa halimaw. Mga kapatid, hindi natin dapat natanggapin ang lahat na parabang napakabukas ng isipan natin. Nagsasabing, mahalaga ba kung ito man ay linggo o sabado? Isa itong malaking panlilinlang na ginagawa ni Satanas. Nililinlang ni Satanas ang mga tao na sa paggawaraw nito, sila ay nagiging labis na mapagparaya at napupuspusan ng pag-ibig. Dapat lang natin sundin ang mga katuruan ng Diyos. Ang kasinungalingan na nakadamit tupa ngayon para nakawin ang ating mga kaluluwa ay gumagamit ng maraming nakapanlinin lang na pangangatwiran. Gayunman, hindi tayo dapat na mahulog sa panlinin lang ng mga damo. Tama? Buksan natin ang verse 22. Sa araw na iyon ay marami ang magsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, hindi ba nagpropesiya kami sa iyong pangalan at nagpalayas ng mga demonyo sa iyong pangalan? at sa iyong pangalan ay gumawa kami ng maraming gawang makapangyarihan? At kung magkagayon ay ipahahayag ko sa kanila, hindi ko kayo kilala kailanman, kayong mga gumagawa ng kasamaan. Sinabi nilang, Panginoon, nagpropesiya kami sa iyong pangalan at nagpalayas ng mga demonyo at gumawa ng maraming gawang makapangyarihan sa iyong pangalan. Bakit tinanggihan at tinalikuran ni Jesus ang mga ganitong tao, sinasabing hindi niya sila kilala? Ito ba ay dahil nagkukulang siya sa pag-ibig para yakapin at patawarin ang mga taong iyon? Ito ay dahil sa isang napakasamang pakanani ni Satanas. Mga kapatid, sa espiritual na aspeto, dapat tayong magkaroon ng kalinawan patungkol sa bagay na ito. Dapat nating matukoy ang pagkakaiba sa pagitan ng katotohanan at kasinungalingan, kung ano ang dapat nating gawin at hindi natin dapat nagawin at nang tama at mali. Ano ang sinabi ni Jesus? Sinabi niyang hindi ko kayo kilala kailanman. Lumayo kayo sa akin kayong mga gumagawa ng kasamaan. Ang ibig niyang sabihin ay hindi ko kayo maaaring makasama. Sino ang nagasig ng paglabag sa kautosan? Ayon sa Matthew chapter 13, ang lahat ng pakanani ni Satanas ay nakapaloob sa mga ito. Sa kadahilanang ito, Ipinalam sa atin ng Diyos na ang anumang hindi niya tinuro sa atin ay hadlang sa landas tungo sa kaharian ng langit. Ang ilang tao ay nagsasabing, Mahalaga ba kung ito man ay Sabado o Linggo? Isang araw lang ang pinagkaiba ng mga ito. Ito ay magiging isang malaking problema. Ito ang layunin ni Satanas. Nagtatanim si Satanas ng ideyang gaya ng, Mahalaga ba kung ito man ay Pasko o Paskwa? Ayos lang ito hanggat sinasamba natin ang Diyos. Kahit na tinatag ng Diyos ang Paskwa ng may tiyak na layunin. Binago ni Satanas ang kaarawan ng Diyos Diyos ang araw sa kaarawan ni Jesus. Ginagawa itong tila isang mas mahalagang kapistahan. Pero ano ba talaga ang nasa likod nito? Isa itong gawa ng pagsamba sa Diyos Diyos ang araw. Sa Revelation chapter 20 verse 7, tingnan natin ang magiging kahihinatnan nila. Chapter 20 verse 7. At kung matapos na ang isang libong taon, si Satanas ay pakakawalan sa kanyang bilangguan at lalabas upang dayain ang mga bansa na nasa apat na sulok ng lupa, sa Gog at sa Magog, upang tipunin sila para sa pakikipagdigma. Ang bilang nila ay gaya ng buhangin sa dagat. Umakit sila sa malawak na lupa at pinaligiran ng kampo ng mga banal at ang lunsod na minamahal. Ngunit bumaba ang apoy mula sa langit at sila'y natupok. At ang jablo na dumaya sa kanila ay inihagi sa lawa ng apoy at asupre, na kinaroroonan din naman ng halimaw at ng bolaang propeta. At sila'y pahihirapan araw at gabi magbakailan paman. Ang kanilang patutunguhan ay impyerno. Para akayin ang sangkatauhan tungo sa lugar na ito, tinutukso nila ang mga tao gamit ang mga makamundong pagnanasa. Tinutulak sila tungo sa isang mundong puno ng kirot, dalamhati at pait. Kaya anuman ang mangyari, ano ang dapat nating gawin sa mga kautosan ng Diyos? Dapat nating lubos na obserbahan ang mga ito. Tingnan natin ang Matthew chapter 15 verse 13. Matthew chapter 15 verse 13. Ngunit sumagot siya at sinabi, ang bawat halamang hindi itinanim ng aking ama na nasa langit ay ano? Ang mga ito ay bubunutin. Ang mga ito ay hindi kailanman magiging trigo. Ang bawat halamang hindi itinanim ng aking ama na nasa langit ay bubunutin. Hayaan ninyo sila. Sila'y mga bulag na tagaakay. At kung ang bulag ay umakay sa bulag, kapwa sila mahuhulog sa hukay. Mga kapatid, ang mga bagay na hindi nagmumula sa Diyos ay maaaring may panandaliang kagandahan, pero hindi maaaring magtaglay ng kawalang hanggan. Ang lahat ng bagay ay dapat na magmula sa Diyos. Hindi ba't sinabi rin ni Gamaliel, Isang guru ng kautosan, ang mga ganitong salita sa aklat ng Aks, kung ang kanilang panukala o gawa ay mula sa Diyos, hindi nyo sila makakayang wasakin. Gayunman, kung ang kanilang panukala o gawa ay mula sa tao, ito ay mawawasak. Mga kapatid, inaasam natin ang kawalang hanggan. Hindi ba tinatahak natin ang landas na ito na tinuro ng Diyos para tamasahin ang buhay na walang hanggan at kaligayahan sa walang hanggang kaharian ng langit? Kaya dapat nating maintindihan ng tama kung ano ang ginawa ng kaaway at hindi tayo kailanman dapat na magpaimpluensya sa Kanya. Maaaring ituring ng mga tao sa mundo na walang halaga ang mga utos ng Diyos. Gayunman, ang Sabat ay ang pinakamahalagang araw para sa atin. Ang Paskwa ay ang pinakamahalagang kapistahan. At ang gawain ng pagliligtas sa mga naghihingalong kaluluwa ay ang pinakamahalaga para sa atin. Sa digmaan sa pagitan ng Israel at ng Palestine, ang mga nagliligtas, nang gagamot at nagsasagip ng mga nasugatan ay lubos na pinupuri ng mundo. Hindi ba? Mula sa espiritual na pananaw, pag niligtas natin ang bawat kaluluwa sa pamamagitan ng pangangaral, gayon din ang pagtingin sa atin ng mga anghel sa langit. Tunay silang kahanga-hanga. Hindi ba't ito ang dahilan kung bakit ipinapangako sa atin ng Diyos ang kaluwalhatian na magningning na parang mga bituin sa langit magpakilanman? Ngayon, dapat nating maintindihan kung ano ang ginawa ng kaaway. Nauunawaan na kahit na lumalapit sila sa atin na nakadamit tupa, sa loob nito ay mababangi silang asong gubat na lumalabag sa kautusan. Laging nagtitiwala sa mga katuruan ng bagong tipan na ibinigay sa atin ni Naama at Ina, kabilang ang araw ng Sabat, ang Paskwa, ang pitong kapistahan sa tatlong panahon, ang bagong pangalan at ang pangalan ng bagong Jerusalem. Huwag tayong maiwan o mahulog sa panlinin lang ni Satanas. Tayong lahat ay ligtas na bumalik sa ating makalangit na tahanan. Dapat tayong magtulungan sa bagay na ito. Kung makikita nyo ang inyong kaibigan na nililinlang ng mga taong may masamang balak, dapat niyong sabihin, Kaibigan, gumising ka. Hindi ba dapat kang mag-ingat? Gaano man kawili-wili ang mga video game? Hindi ba ang taong iyon na isang estranghero? Sa ganitong paraan, hindi ba dapat natin silang gabayan at itanim sa kanila ang tamang pag-iisip? Sa espiritual na pananaw, ito ay pangangaral. Nasusulat na ang buong lupa ay namamanghang sumunod sa halimaw. Dahil tinatahak nilang lahat ang landas tungo sa kamatayan, dapat natin silang iligtas. Ang mga taong gumagawa nito ay ituturing na mga bayani sa kaharian ng mga anghel. Niligtas nila ang maraming kaluluwa. Pinabalik ang marami tungo sa panig ng Diyos. At ginabayan sila mula sa kasinungalingan tungo sa katotohanan mula sa kalikuan tungo sa katuwiran. Sa kadahilan ng ito, gumawa ang Diyos ng isang pangako sa propesya ni Daniel. Sinasabi na kanyang isisikat ang kanilang kaluwalhatian magpakailanman para sa lahat ng kanilang mga gawa. Hindi ba't ipinangako niya ito? Ngayon, sa oras na ito, suriin nating mabuti kung ano ang ginawa ng kaaway para makabalik tayong lahat sa ating makalangit na bayang pinagmulan nang walang sinumang naiiwan. Dito nais kong tapusin ang sermon. Maraming salamat.